Sabi ni Lumpia Lovers, Dok, pwede ko bang i-continue yung losartan ko after five months of not taking it? Unang tanong ko, bakit mo tinigil for ano for five months? Bumagsak ba yung B P mo? Bumaba ba yung B P mo? And most probably, tinigil mo yan without the consent nung doktor mo, no? So, pwede namang i-continue yan, pero mas okay na magpa-check up ka muna dun sa doktor mo, bumalik ka sa kanya, and sana i-monitor mo yung B P mo. Para pag na-monitor mo na yung B P mo, uh, makikita ng doktor mo na, ay, ito palang usual B P mo, mukhang kailangan nating ibalik at sana sa susunod, wag mo nang ititigil yung uh, gamot. Okay? So, monitor the B P, preferably morning and evening, yung well-rested ka. Then, follow up with your doctor. Tapos, baka advisean ka if kailangan magpa-laboratory or not. Tapos, baka malaki yung chance na kapag hindi kontrolado yung B P mo, ibabalik niya yung um, losartan mo. Or baka palitan niya na gamot. Okay? Alam mo na? Alam mo na.